Balitanghali. Muling nagre-red alert ang Luzon Grid ngayon pong araw.
Kaugnay pa rin yan ng problema sa operasyon ng ilang power plant.
Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, magsisimula ang red alert ng alas 3 hanggang alas 4 ng hapon at mauulit mamayang alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Ini-issue ang red alert kapag kulang ang power supply, kaya posible ang brownout.
Yellow alert naman sa iba pang oras mula alauna ng hapon hanggang alas 11 ng gabi. Muling sinabi ng Meralco na handa silang magpatupad ng rotating power interruption kung kinakailangan. Sa Visayas Grid, yellow alert din mula alauna ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Inilalabas naman ng yellow alert kapag nagnipis o kumonti ang reserbang kuryente para matugunan ang contingency requirement ng transmission grid.
Isinailalim po sa State of Calamity ang probinsya ng Basilan dahil sa epekto ng El Niño. Batay sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, dumarami ang natutuyong pananim sa probinsya dahil sa init ng panahon. Nanunuyo na rin daw ang mga kanal na pinagkukunan ng tubig ng mga magsasaka. Dahil sa deklarasyon, magagamit na ng probinsya ang kanilang disaster funds. Sa South Cotabato naman, pumalo na rin po sa mahigit 100 milyong piso ang pinsala ng El Niño. Base sa datos ng Office of the Provincial Agriculture, napinsala ng tagtuyot ang mahigit 1,700 ektarya ng taniman. Pinakanapuruhan ang mga maisan. Nito pong Lunes lamang, isinailalim na sa State of Calamity ang bayan ng Surallah sa South Cotabato.
Sa gitna ng mainit na panahon, nagkasunog sa ilang gubat sa bansa. Kabilang dyan ang Mount Arayat sa Pampanga. Kita mula sa residential area malapit sa bundok ang apoy na nagsimula pasado alas 4 ng hapon kahapon. Ayon sa BFP, walang nasaktan sa insidente pero may damay sa sunog ang isang private property at bahagi ng protected forest reservation area sa bundok. Fire out na pero inaalam pa ang pinagmulan ng apoy. Ito na ang ikalawang forest fire sa nasabing bundok ngayong buwan. Nagka-bushfire naman sa bulubunduking bahagi ng Barangay Mapulot, Tagkawayan, Quezon. Ayon sa BFP, kahapon sumiklab ang apoy malapit sa ginagawang highway doon. Malayo naman daw ito sa mga bahay. Hindi pa matukoy ang sanhi ng apoy. Sa Virac, Catanduanes, nagkasunog naman sa taniman ng mga kawayan sa Barangay Kabihian. Ayon sa BFP, nagmula raw ito sa siga ng mga winalis na dahon doon. Wala namang nasaktan o nadamay na bahay.
Mga kapuso, kulang na kulang pa rin ang ulan ngayon pong Abril. Base sa datos ng PAGASA mula April 1 hanggang nitong April 16, makikita nyo na kulay pulang mapa ng halos buong bansa. Ibig sabihin niyan, nakapagtala ng way below normal rainfall amount ang maraming lugar kasama na po ang Metro Manila. Hindi katakataka dahil nitong mga nakaraang araw ay halos mga local thunderstorm lang ang nagpapaulan. Lalo pang bumaba ang tsansa ng ulan dahil sa patuloy na pag-iral ng ridge ng high pressure area sa eastern section ng Luzon. Ngayong Huwebes, aabot sa halos 20 lugar ang posible muling tamaan ng matinding alinsangan. 45 degrees Celsius ang posibleng heat index sa Aborlan, Palawan. Apektado rin ang ilang bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Southern Luzon at Visayas. Tuloy rin ang pag-uba ng tubig sa maraming dam kabilang ang Angat. Nananatili pa namang mataas sa 180 meters na minimum operating level ang tubig sa Angat.
What a beautiful Thursday, mga mare at pare. Live tayo ngayon dito sa Herman Moreno Studio na set ng TiktoClock para ipakilala sa inyo mamaya kung sino ang special guest nila for today. Pero bago yan, heto muna ang latest. Rumampa ang mga kandidata ng Miss Philippines Earth 2024 sa official press presentation. Beauty with a purpose indeed. Dahil ibinahagi rin ng 29 candidates ang kani-kanilang advocacies. Present din ang reigning Miss Philippines Earth Queens, kabilang na si Miss Earth Air 2023 Yllana Marie Aduana. Sa pagkatapos ng event, may mga itinanghal na Darlings of the Press. Sa May 11, ang Coronation Night. Nagbabala muli ang Sparkle GMA Artist Center tungkol sa mga hindi otorisadong casting auditions online. May mga nagpapanggap daw na Sparkle executives sa iba't ibang messaging apps. Paalala ng Sparkle, peke ang mga ito. Ayon sa Sparkle, walang empleyado ng GMA Network o Sparkle ang magre-request na maghubad kayo sa auditions, online man o in person. Hindi rin daw manghihingi ng masiselang larawan ng Sparkle. Huwag na raw i-entertain ang mga kahina-hinalang mensahe at agad na i-report sa official social media accounts ng Sparkle. Paalala rin, mga mare at pare, tanging sa official accounts ng Sparkle lamang kumuha ng mga detalye para sa auditions at recruitments.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang abogado at kanyang kasama sa isang buy-bust operation sa Quezon City. Nasabat sa kanilang mahigit 200 gramo ng umano'y shabu na nagkakahalaga ng mahigit 1 milyong piso. Sinampahan na sila ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Sinubukan ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang mga suspect pero tumanggi silang humarap sa media.
Tumagilid ang isang truck sa bahagi ng Quezon Avenue sa Quezon City. Ayon sa driver, nawalan siya ng kontrol matapos iwasan ng isang SUV na bigla umanong nag-U-turn. Ligtas naman ang driver at pahinante ng truck. Hindi na natunton ang SUV. Nagliyab ang motorsiklo na yan sa highway sa M'lang, Cotabato. Ayon sa ilang nakakita, bigla umanong umusok ang motorsiklo. Mabilis namang nakalayo ang rider sa motorsiklo. Posible umanong nag-overheat ito. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa insidente. Kung sakaling makaranas o makakita ng nasusunog na sasakyan, paalala ng BFP, agad lumabas o lumayo sa nasusunog na sasakyan. Kung may pagkakataon pa, agad patayin ang makina. Mainam kung may fire extinguisher sa sasakyan at agad tumawag sa 911 hotline o pinakamalapit na fire station.
Aabot po sa 25 e-trike at e-bike ang hinuli ng MMDA sa Maynila kaninang umaga. Ang ilang driver nakipaghilaan pa sa mga enforcer para hindi mahatak ang kanilang sasakyan. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, muling nagsagawa ng operasyon ang mga tauhan ng MMDA kontra mga e-trike at e-bike na patuloy na bumabiyahe sa mga major roads sa Metro Manila. Ngayong umaga, unang pinunterya ang kahabaan ng Quirino Avenue kung saan nahuli ang ilang e-trike na di lang basta dumadaan sa lugar, kundi kinukumpuni pa sa kalsada. Isa sa mga may-ari, literal umano nakipaghilaan sa mga enforcer, wag lang mahatak ang kanyang sasakyan. Pero sa huli, wala rin siyang nagawa. Bukod sa Quirino, sinuyod din ng mga enforcer ang kahabaan ng Taft at Macapagal Avenue kung saan huli rin ang ilang e-trike na pinangpapasada pa rin sa lugar. Sa kabuuan, umabot sa 25 na e-trike at e-bike ang nahuli. Hindi biro ang multa nito na aabot sa 2,500 pesos, puwera pa ang towing fee na 1,500 pesos kung mahahatak. Ayon sa MMDA, Connie, patuloy raw nilang isasagawa ang operasyon at maghihigpit sila ng husto, lalo't hindi lang ang kondisyon ng daloy ng trapiko nakasalalay dito, kundi pati na rin ang kaligtasan ng mga motorista. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida. O ito po sa mga mamimili po riyan, dumidiskarte na po tayo dapat sa pagbabudget dahil mataas po ang presyo ng karneng baboy sa ilang pamilihan. Sa Mega Q Mart nga po dyan sa Quezon City ay naglalaro sa 310 Hanggang 320 pesos ang kada kilo ng laman. 340 hanggang 350 pesos ang liempo at 290 pesos ang buto-buto at pata. Bumaba naman po ang presyo ng manok, 180 pesos ang kada kilo ng buo, habang 200 pesos ang kada kilo ng choice cuts. Base naman sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro po sa 295 hanggang 420 pesos ang presyo sa kada kilo ng kasim at liempo. 140 hanggang 200 pesos naman ang manok.
Heto na nga mga mare at pare at mga tiktropa! Si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel ang guest sa live episode ng TiktoClock mamayang 11 a.m. This time for longer daw ang stay niya sa Pilipinas. Chika niya sa akin, marami na nga raw siyang engagements dito. Excited na rin daw siyang matikman ng iba't ibang Pinoy dishes at syempre beach adventures. Dahil sustainable fashion designer din ang kauna-unang Filipino-American Miss Universe, slay na slay ang aura ng ating beauty queen ngayon.
I'm staying for a while. I'm very happy to be here, and I have some projects coming up, some modeling, guesting, and hosting. So really looking forward to all of that, and I hope that y'all enjoy it.
Samantala sa dulong bahagi ng Pilipinas na malapit sa Taiwan, gagawin po ang isa sa mga training area ng Balikatan Joint Military Exercises ng Pilipinas at Amerika. Sabi po ng isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines, napili ang lugar para sa kanilang paghahanda sakaling magkaroon ng giyera sa pagitan ng Taiwan at China. Gagawin ang 2024 Balikatan sa susunod na linggo mula April 22 hanggang May 10. Sasabak dyan ang 11,000 sundalong Amerikano at 5,000 sundalong Pilipino. Inaasahang magiging observer ang iba't ibang bansa tulad ng Japan, Canada, France, Germany at marami pang iba. Sabi naman ng Chinese Foreign Ministry spokesperson, posibleng mas lumala ang tensyon dahil sa pagpapasok sa South China Sea ng bansang mula sa labas ng rehiyon. Hinimok niya ang Pilipinas na tigilan na ang pang-uudyok at ang iba pang mga bansa na huwag nang palalain ang sitwasyon. Magpapatuloy raw sila sa mga hakbang nilang pagpoprotekta sa anilay kanilang karapatan sa teritoryo. Wala pang sagot dito ang ating pamahalaan.
Panalo sa prestihiyosong 2024 New York Festivals TV and Film Awards ang kauna-unahang news documentary ng GMA Integrated News 360. Bronze medal sa News Documentary Special Category ang Sundo. Ipinakita namin sa dokumentaryo ang mga pangyayari sa gitna ng giyera ng Israel at Hamas. Bukod sa aking coverage mula sa Egypt, inilahad din ni JP Soriano kasama ang video journalist na si Kim Sora ang mga nangyari roon sa Israel. GMA Integrated News ang unang Philippine News Organization na naghatid ng live at exclusive na mga ulat mula mismo sa Middle East.
On behalf of the men and women behind GMA Integrated News, we express our heartfelt gratitude to the jury and all the people behind the New York Festival's TV and Film Awards for this Bronze World Medal. We share this award to our countrymen, especially to all the Filipino overseas workers and their families here and abroad, and to those affected by the Israel-Hamas conflict. To God be the glory.
Bukod sa GMA Integrated News, nakakuha ng 6 na medalya ang mga programa at dokumentaryo ng GMA Public Affairs. Ang The Atom Araullo Specials, gold medalist para sa dokumentaryo ng Batas Bata sa Social Justice category at silver medal naman para sa Hingang Malalim sa Human Concerns category. Para naman sa Eyewitness, silver medalist sa Social Issues category ang dokumentaryo ni Atom Araullo na Bawat Barya. At bronze medalists ang mga dokumentaryo ni Howie Severino na Boat to School sa Heroes category at ni Mav Gonzales na Sisid sa Putik sa Community Portraits category. Kinilala rin sa global stage sa unang pagkakataon ng action-packed drama series ng GMA Public Affairs na Black Rider na bronze medalist para sa Entertainment Program Drama category. Maraming salamat po sa NYF. Mabibilis na balita po tayo. Nahuli ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ang isang professional basketball player na dumaan sa EDSA busway. Ayon sa DOTR, tinangka umanong suhulan ng basketball player ang kanilang enforcer pero hindi ito tinanggap. Tinikita ng motorista kaugnay sa disregarding traffic sign at failure to carry o ORCR. Ayon naman sa hinuling basketball player, magpapaunlak siya ng panayam sa GMA Integrated News para sa kanyang panig. Tatlo ang patay matapos bumangga ang sinasakyan nilang van sa isang truck sa Casiguran, Sorsogon. Base sa impormasyon, sumalpok ang van sa nakaparada noon na truck. Dalawang iba pa ang sugatan. Hawak na ng mga otoridad ang driver ng van na wala pang pahayag.
Napakainit na ho talaga ng panahon ngayon.
Naku, lalo na raw iinit sa Mayo, sabi po ng PAGASA. Ang sabi kaya dyan ng netizens?
Parang hindi na raw kakayanin ni May Nueva ang init ng panahon. Lahat ng araw ng paraan ginawa na niya, mainit pa rin.
Eh si Maricel Moral, humiling na sana raw ng umulan naman lang kahit isang araw o ilang araw.
<laughs>
Kahit pa raw ilang beses maligo, eh mainit pa rin talaga sa pakiramdam.
Dapat naman daw lalo pang mag-ingat dahil sa sobrang init, sabi naman ni Elmo Huego.
Mga kapuso, makisali sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
At kung may mga naisin po kayong maibalita sa inyong lugar, mag-PM lamang sa Facebook page ng Balitanghali.
Sa hinaba-haba man daw ng prosesyon, sa I Do pa rin ang tuloy. Patunay po riyan ang tampok naming couple na ikinasal sa Bohol after 15 years of relationship.
At para extra memorable ang big event, eh, may pakulo raw ang bride.
<laughs> Eto nga. Here comes the bride. Sa agaw eksenang boat ride na yan, oh. Yan ho ang paandar ni Lai Valderrama sa beach wedding nila ng hubby na si Jeff Endozo. Para makarating sa kanyang Road to Forever, sumakay muna ng bangka si Lai.
Worth it ang 2 taon na pagpaplano dahil ang video eh may mahigit 2.4 million views na. Congratulations Lai at Jeff, kayo ay trending!
Trending!
Ang galing ng mga paandar, ano?
Kakatuwa.
At akala ko nung una, remote controlled.
Oo. Oo, yung pala dehita, o dehatak.
<laughs> Yung pala hinihila. Hinihila pala ng tali.
<laughs> Yes, pero ang galing how they executed it.
Pero ang galing, ha?
Tignan mo naman, 'di ba, parang may drone shots, 'di ba?
Oo. Ang galing.
Talagang planadong planado.
2 years in the making, ha? 2 years yung pagpaplano.
At yes, at sulit ang paghalik ni groom kay bride.
At worth it naman.
<laughs> At ito po ang Balitanghali. Ayan, oh. Oh. Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Live mula rito sa set ng TikTok Clock na susunod na sa GTV pagkatapos ng Balitanghali. Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.